Magandang araw, mga bata. May tanong ako sa inyo. Kung may isang salita ka para ilarawan ang iyong pamilya, ano ito? Pagmamahal ba? Saya? O kaya'y gabay? Isulat o isipin mo ito habang tayo'y nag-aaral. Alam ba ninyo na ang ating pamilya ay maihahalin tulad sa mga bagay tulad ng ilaw, haligi at tala? Ngayon, tuklasin natin kung bakit ganoon ang tawag sa kanila. Sa araling ito, matututuhan ninyo ang pagkilala sa mahahalagang detalye sa tula, paggamit ng pang-uring pamilang, pahalaga, mga salitang naglalarawan ng presyo, halaga o bilang, pagbuo ng langkapang pangungusap gamit ang tamang pangatnig, at paggamit ng teksto biswal, audio, dialogue sa pagpapahayag. Handa na ba kayo? Sabay-sabay nating basahin at awitin ang tula, Ang Aking Pamilya. Habang binabasa, isipin ang papel ng bawat miyembro ng pamilya. Ngayon, sagutin natin ang ilang tanong. Tungkol saan ang tula? Ano ang ibig sabihin ng haligi ng tahanan at ilaw ng tahanan? Ano ang aral na nais iparating ng may akda? Ngayon, mga bata, pag-usapan natin ang pang-uring pamilang, pahalaga. Ito ay mga salitang ginagamit upang ipakita ang presyo, halaga o dami ng isang bagay. Narito ang ilang halimbawa. 10 piso lamang ang baon ko sa paaralan. Ang bahay namin ay nagkakahalaga ng 3 milyong piso. Nagbigay ako ng 500 piso sa kapatid kong nag-aaral.
Ano ang napansin ninyo sa mga salitang 10 piso, 3 milyon at 500 piso? Anong uri ng salita ang inilalarawan ng mga ito? Ang mga ito ay halimbawa ng pang-uring pamilang na pahalaga dahil ipinapakita nila ang presyo o halaga. Sumulat ng 5 pangungusap gamit ang pang-uring pamilang na pahalaga. Halimbawa, nagastos ni nanay ang 2,000 para sa mga gamit sa paaralan. Ngayon, balikan naman natin ang tungkol sa langkapang pangungusap. Ano ba ito? Ito ay pangungusap na may dalawang sugnay na makapag-iisa at isa o higit pang sugnay na di makapag-iisa. Ginagamitan ito ng mga pangatnig tulad ng pero, datapwat, kahit na, dahil, kung, upang, kaya. Halimbawa, masaya ang aming pamilya at tahimik kaming nabubuhay, datapwat may ilang problemang dumarating. Masaya ang aming pamilya, sugnay na makapag-iisa. Tahimik kaming nabubuhay, sugnay na makapag-iisa. Datapwat may ilang problemang dumarating, sugnay na di makapag-iisa. Sumulat ng sariling pangungusap gamit ang mga pangatnig na ito. Kahit na, datapwat, pero, kaya, dahil. Halimbawa, kahit na mahirap ang buhay, masaya pa rin kami sa piling ng aming pamilya. Alam ba ninyo na hindi lang pagbabasa at pagsusulat ang paraan ng pagpapahayag? Maaari rin itong gawin sa pamamagitan ng audio dialogue. Kapag tayo ay nakikinig ng balita, radyo o podcast, gumagamit tayo ng audio bilang bahagi ng multimedia. Pakinggan natin ang maikling audio dialogue tungkol sa isang masayang pamilya.
Anak, kamusta ang araw mo sa paaralan?
Masaya po, nanay. Ang dami kong natutunan.
Mabuti naman, kumain na tayo para sabay-sabay. Ngayon, sagutin ninyo ang mga tanong. Ano ang nadama ninyo habang nakikinig sa usapan ng pamilya? Ano ang pagkakaiba ng pakikinig ng audio at pagbabasa ng tula? Bakit mahalaga ang audio dialogue bilang bahagi ng multimedia?
Ngayon ay kayo naman. Gumawa kayo ng maikling tula o acrostic tungkol sa salitang pamilya. Pagkatapos, i-record ninyo ito gamit ang inyong boses bilang isang audio podcast. Maaari ninyong pakinggan at ipasa ito sa klase. Maraming salamat, Grade 5 learners, sa inyong pakikinig. Sa pamamagitan ng mga gawain sa pang-uring pamilang, langkapang pangungusap at audio dialogue, mas lalo nating naipapakita ang kahalagahan ng pamilya sa iba't ibang anyo ng wika. Hanggang sa muli, mga mag-aaral. I-like, i-share at mag-subscribe sa Study Buddy PH para sa mga susunod pang video. Hanggang sa muli nating aralin, mga bata. Paalam! Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.